Hello mga idol! For today's video, mag-Minecraft tayo, pero may horror entity. Try natin, mag-survive ng five days kay The Mimicer. five days lang mga idol. Dahil di kaya ng phone ko ang mahabang recording, baka masabog na C P ko. Kaya pasyensya lang kung maliit lang ang video na ito. Bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe bilang suporta kay SciPlays. Tara na, magsimula na tayo. Siyempre meron din tayong dalawang barrel para paslangin, patayin si The Mimicer.
Damn!
Okay. Dito na lang tayo kukuha ng mga puno. Parang walang chest dito ah. Wala ngang chest. Di ba kapag merong sirang barko may chest yan, ba't ito wala? Kuha na lang tayo mga puno. Anong klaseng barko to? Walang chest. Pinamalas ka na naman. Sirang barko tapos walang chest. Craft na lang tayo pickaxe at kumuha ng mga bato.
Oh my God! Wow!
Ang lakas naman na baril na ito, ang galing. Yun, may mga coal. Dito na lang tayo kukuha ng mga bato para makuha na rin natin ang mga coal. Kuha na rin tayo stone pickaxe para mabilis magmina ng mga bato. Meron din pala tayong ammo box para di tayo maubusan ng bala. At kumuha na rin tayo ng stone axe at furnace.
Two thousand years later.
One eternity later.
By the way guys, may nakuha pala akong isang iron, pero okay na to pang shield lang. At kung mamakita nyo paggabi na, naririnig ko na ingay ni The Mimicer, handa na natin ang malakas nating baril. Power up na tayo mga lodi dahil malakas daw si The Mimicer.
One eternity later.
Yun, yan na ba si The Mimicer? Barilin na natin mga lodi dahil magaling naman mang baril si Cyplace.
One eternity later.
Lakas pala tumalon si The Mimicer, pero di naman makaabot kay Cyblaze, kaya patayin na natin. By the way mga Lodi, pagpatayin mo pala si The Mimicer, mag-spawn lang ito, na parang isa ring player.
What? What the fuck? Damn! Gago!
Why are you running? Why are you running?
Okay.